Mayroon yung smart distribution Okay. So, since we siya na Ano sa inyo? Ano? Oh, okay mo yung video ha. Madami yung salto ninyo. So, ngayon yung mga kapatid, Satan is real ha. During the time of Jesus, yan din ang sinisigaw nila. No? Jesus, the Son of God, the Son of Man. May e, anhing ka ba? Pumunta ka ba dito para uh, uh, parusahan kami? Natatakot pa kayo. Activate your faith, not your fear. So, dahil sa Eucharist yan, sa blood of Christ, so hindi naman ako nag-exercise, pinainom ko lang sa blood of Christ. Yun ang nangyari. So, migaw na. Yung iba, hindi nakatayo dito, bigyan natin papuri ang dugo ni Cristo. Na <laughs> nasa simbahan ng katoliko lang. No, yung sacrament of Eucharist, the real presence of Christ, nasa simbahan ng katoliko lang. Amen? Sa ibang sector, Father, symbol of the blood of Christ. Sa katoliko, real blood of Christ. Amen. God is good all the time. I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here. That's why you are here. That's why we are here. That's why I am here. asa gito wa asa gud ko Ito pa sa lot <laughs> um buti na lang natin. may kasama akong exercises chief exercises natin sa diocese of, of. Tagbilaran, si Father Absalon yung nag na, na, isa sa atin at every Thursday siya sasama sa atin sa yung head natin dito sa diocese of Tagbilaran si Father Uh, Salon Lorinosos. Uh -huh. Baingay itong demonyo ito ah. Tokat Yan ang tinatawag na open demon, Kahit hindi tinanong, nagsasalita. Oh, mga marites na demonyo. <laughs> And then, uh, dito din si Father Richard, nagbigay ng sacrament of confession. At mamaya, magpakumpisal din kami sa mga hindi nakakumpisal. Tatlo lang kaming pare ngayon. Uh, at may adoration, exposition tayo sa adoration mamaya. Batik ko na kong nao. Anong na mo ko kita hujan dan mana mengayawa ingat mantan lawan ke mengayawa imen fungsi kekhat lok liwat kasyawa kita anak nata sejos imen di nata angai mahat lok se mengayawa angka sunia di patak dan syak wak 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 ini naik muntah patak dan syak Yeah, luoy, then, no? You know? Looy. And then, patuloy lang tayo na sasama sa kanya Then, matagal na po yung demonyo nakaatahat sa kanyang katawan from Cebu po. From Cebu po siya. So, kailan siya nag-react nung na-receive niya yung dugo ni Kristo? Bago ko lang ito, the power of discernment of the Holy Spirit. So, ibigay ko talaga sa kanila si Kristo. Hindi naman ako si Kristo eva diba? yung katawan hindi naman kayo possess no hindi din kayo oppress yung naglinya dito oppress ang iba doon ay possess so sa awa ng Diyos, sa obserbasyon ko dahil ang dugo ni kristo ang naglita sa atin ano yung counter ng iba yung dugo ng baboy di ba ah, Maraming nakatira sa inyong bahay anong gawin natin? Magkatay tayo ng baboy. Yung dugo ng baboy ang ialay natin sa mga espiritu. Hindi yon tama. Dapat ang dugo ni Kristo, magsamba ka at mag-deliverance ka. Kayo lahat mag-deliverance sa bahay ninyo. And then huwag kayong matakot. Kaya nga, itong ministry natin nagsagawa ng empowerment. Ano yung objective natin sa empowerment natin ngayon? That all of you who are visiting this center will become dependent on God, not to Father Darwin, not to the Deliverance Ministers, but to God alone. Ano yung objective naman? To be dependent on God alone. Why? God is present everywhere. Amen kaninang umaga, dalawa yung misa ko, and then, ah, maaga akong gumising, no? Ang alas 10 na ako nag-report dito dahil natutulog ako isang oras. Nagpa-charge. Dahil kinikurs na ako ng mga demonyo during exorcism. Patayin ka namin, Darwin. Kanina, no? <laughs> kang Darwin, naka. <laughs> um, at ito yung revelation, revelation ng demonyo kanina during exorcism. Uh, yung hindi nakatayo kanina. No? Uh, ito yung sabi ng mga demonyo uh, during exorcism natin. Kaninang umaga, last days, dalawa yung in-exercise ko. Ngayong hapon, lima. At si Father Salon, tatlo. At after that, mag inventing of the senses ako sa inyong lahat. At pangalawa, inventing of the sick. No? May, may nag-react din? May nag-react dyan sa ah, bata, umiyak. Nakala ko, wrong react. No? <laughs> so, sabi ng mga demonyo kanina, ito yung revelation ng demonyo kanina during exorcism, eh. kami yung mga espiritu na, na gumagala. Timot, Uno Pedro 5.8, yung mga demonyo pala, ay laging gumagala. Nasa likod natin, nasa gilid natin. Nakakita na ba kayo ng demonyo? Wala pa? Bakit tumingin kayo sa katabi ninyo, no? <coughs> Hindi yan demonyo. <laughs> Kalukalike lang siguro, no? Ngayon, nung nag-exercise ako, mga kapatid, sabi ng mga demonyo, kung palayasin nyo kami, saan na kami titira? Hmm. Matagal na kami sa kanyang katawan. Kung palalayasin mo kami, saan kami titira? Kung ilan kayo? Lima. No. Yung sabi niya, kami yung mga espirito na laging bumibisita ng mga tao. At ang pakay namin, bibigyan namin sila ng sakit. Uy. Hey. Ito yung literal na ni-reveal ni niya kanina. So that, para they will seek healing from the albularyo. Dahil sila nagbigay ng sakit at pupunta sa albularyo, pinagaling nila. No? At alam mo Darwin, uh, nakatira kami sa habak. Yung amulet. Mm. Dahil itong pasyenteng ito naliberate na sana. Naliberate na sana. Pero yung auntie niya uh, dumating. Pagdating sa auntie niya, yung mga amulets nila binigay sa kanya. Akala niya uh, sabon binuksan niya. Orasyon pala na hindi matabla ng bala, no. At 'yung mga espirito na nandun sa Habak, sa mga anting-anting, lumipat sa katawan ng biktima na possessed na naman. No? Grabe 'no. At this coming 24, November 24, 'yung banggiitan na manambalan sa Sikihor ay makikidiskusyon sa atin. Kailan? This coming Monday. Saan? sa City Square, sa Tagbilaran, excited na ako. Yung mga leader daw sa mga albularyo. Mga leader daw sa mga spiritual healer galing sa Sikihor. At yung isa galing sa Davao. Makipagdiskusyon ni Father Darwin. Go praise the Lord. Pupunta sila dito. Dadarating sila 21. Is coming 21, darating na sila. No? At kinagawa natin yan para makipag... Uh, makipag makinig tayo sa kanila, di ba? No? At handa na ako mag-share sa katotohanan sa ating pananampalataya. Magsimula siguro yan, mga last stress. Mm, para Okay, mag matatakot ha, no? May urgent participation tayo, no? So, Ah, oh, sige. So, mag-bless tayo ngayon ha. At patuloy pa akong yung sinasamahan natin na liberate na sana ito ang dapat ninyong uh, uh i-observe at uh, bantayan, no? Sa Tagalog bantayan. Uh, i-observe natin, yung demonyo ay lalayas, isang demonyo, babalik yon, Magdadala siya ng pitong mga demonyo. At sa sapi, sa yung na, na possess, na -na, na sana, babalik sila, higit pa sa una, sa nung una. So yung na possess, ano mangyari? Uh, maging masama siya, Dudubli yung kasamaan niya, dudubli yung lakas niya. No. Uh, from Thursday to Sunday po. Yan po ang ginagawa natin, no? At ipagdasal niyo po kami. Uh, uh, na narinig niyo na 'yan sa live natin, pero ngayon kayong nandito. Oo, oh, narinig niyo talaga aktual. no? Natatakot sila kay Kristo. Si Kristo yung binibigay ko sa kanila. Sumisagaw. Wak, wak, wak. wak. <laughs> Narinig niyo ba 'yon? At pina-process namin siya. Na namin na napatakdan din siya o wak-wak. Nung Tagalog ng patakdan, nahawakan. No? Nawaan siya. At huwag kayong mag-alala, kapag maliberate na siya, interviewin ko siya kung gusto niya para maraming mga kapatid natin na nagsasuffer ng ganito. Pero, sasabihin na natin, agigutman ra ka. Sasabihin natin na, ikabuhi ra Kaliwat, mangod din No? <laughs> Di ba? Madali tayong mag-judge. And then, kung ma-process natin sa exorcism, ang dami palang demonyo. No? no. Salamat, Salamat mo, ako dahil hindi na ako nag-iisa na exorcism uh, every Saturday, uh, Saturday din Saturday kasama days, din natin si Father John Legitimas. No? So yung mga ibang exorcist, 14 exorcist kami sa Diocese of Tagbilaran. Pero yung iba, nabibisip po sila sa parokya. At sa awan ng Diyos, nandito lang ako po sa uh, exorcism center natin. At salamat sa inyo ha, uh, na-realize natin yung panaginip natin. Itong ano pala, itong kulay natin, Uh, na itim atin tong uh, i-repaint no kung gusto niyo magbigay ng ano para ma-repaint natin ito yung mga may blessing at sa sunod na taon yung area na yan itatayo na natin yung permanent office natin sa exorcism ito po ay temporaryo lang para makalipat na ako no pwede kayo magdala ng isang halublak oy Isang halublak lang. At ang ma na may-ari nito ay hindi si Father Darwin. Wala po ako. I am nothing. It is owned by the Diocese of Tagbilaran. Para mamatay si Father Darwin, may papalit. Amen? At ang objective ko, lahat ng pari, mamulat sa katotohanan na ang rihan ng mga apostol ay nasa kamay sa lahat ng mga pari. Amen. Bigyan nating papuri ang lahat ng kaparian. At sabihin nyo sa mga pare, Father, use the power of Christ entrusted by the hands of the apostles. Lahat ng kamay ninyo, Father, makapangyarihan. Amen. Natutuwa ba kayo ngayon? So mamaya, magpakumpisal kami after unwenting of the senses, unwenting of the sick. Kayo lahat, unwenting of the senses ko kayo mamaya. And after that, expose natin ang Blessed Sacrament. Si Kristo po, yung cares, adoration, rosary, eucharist, and sacramental uh, confession, adoration, rosary, eucharist, and sacramentals. Expose natin mamaya yung, yung hindi nagmabadali, si Kristo na po yun. At kayong lahat na nandito, kindly ask the deliverance ministers to have a picture sa mga occult involvement natin, yung solemn renouncement. picture nyo lahat. Bakit? Kung hindi yung prayer, basahin nyo yung instruction. Uh, kung hindi naaayon sa inyo, huwag nyong i-pray. Yung mga unholy soul ties, yung Pack with the devil. Yung paglapit niyo sa mga albularyo, you have pack with the devil. So, yung mga habak, pack with the devil, covenant with the devil. So, i-renounce nyo yan. Seven days po, mas mabuti buong pamilya. Ang ganda. Kung hindi naman, ikaw lang mag-isa, and then dahan-dahan, i-catechize mo yung buong pamilya mo. Yung solemn renouncement po, seven days. Gawin nyo po yan. Nalang makatulong sa personal experience ko, nakatulong ko po yan. Na maging mahinahon ako, relax, uh, increasing my faith every day, no? increasing my love every day, increasing my hope every day. Amen? Let us increase our hope in the Lord, not in human being. At sa pamagitan niyan, maging effective tayo araw-araw. At i sa kayo lahat, ha? Uh, salamat tayo sa team natin. May team pala natin dun, dito sa Davao, no? sa uh, Sultan Kudarat. Nandito sila, yung anniversary nila ay yung 24, no? Yung 24, nandito si Brother Fred, dati, to din si Ate Agnes. Mga 50 sila ngayon, bumibisita sa atin. Marami din silang natutulungan sa mga dioceses nila. No? Welcome ha, mga team galing sa Mindanao. Na-empower po sila. At kayong lahat na nandito, ipag niyo yung family members ninyo. Pwede kayo mag sa family members. Kung may sakit, i-deliverance ninyo. Hindi lang yan sa mga nayawaan ha, na, na, sa pian. Pati na sa mga may sakit. Gamitin ninyo yung sacramentals practice cares. Activate your faith, not your fear gusto ko yung toko after sa talk hindi na kayo matatakot ang objective ko puno na kayo ng pananampalataya kay Kristo Amen God is good All the time Natutuwa ba kayo ngayon or natatakot No Very good